What's up sa inyo mga bro, panibagong araw, panibagong vlog naman. For today's video mga bro, ay meron isang kwento patungkol sa isang tatay na sa tuwing araw-araw na pumapasok siya sa kanyang trabaho, ay nakita siya ng kanyang anak na malinis yung kanyang damit at ang kanyang pantalon. At kapag hapon naman, pag siya ipauwi na, nakita siya ng kanyang anak na madumi yung kanyang damit at ang kanyang pantalon. And then one day, habang siya ipauwi na, nakita siya ng kanyang anak na madumi yung kanyang damit at ang kanyang pantalon. At nakita niya yung bata na dumampot ng lupa at ipinahid sa kanyang damit. At tinanong niya yung kanyang anak na, anak, bakit dinudumihan mo ang iyong damit? Kasi po tay, idol po kita, nakita po na madumi po ang iyong damit, kaya ginaya po kita. Alam niyo po mga bro, may aral po dito na tayo po kasi ang number one na idol ng ating mga anak. Kaya kung makikita po nila tayo na kung ano po yung ginagawa natin, yun din po yung gagayahin nila. Kaya kung gumagawa po tayo ng mali, nakikita po nila tayo na ganun yung ginagawa natin, sa tingin po nila ay tama yun. Kaya gagayahin po nila mga kapatid. Nakuha niyo po ba yung punto rito mga bro? Kaya sa mata po ng bata, sa ating mga anak, pilitin po natin maging isang mabuting tatay, maging sa bisyo po natin. Huwag po natin ipakita yung mga bisyo natin. Tanggalin po natin yan kasi nakikita tayo ng ating mga anak, gagayahin po nila tayo. Di po ba? Nakuha niyo po ba ibig kong sabihin? Kaya, yun po. Kaya kung makikita nila na yung, uh, yung pagiging isang mabuting tatay sa atin, ay makita rin po nila natin sa kanila yung isang maging isang mabuting anak. Kaya hanggang dito lang po yung ating video. Sana po may natutunan po tayo bilang isang tatay. At pakishare naman po ito at maraming salamat po sa inyong panonood.